Hello guys, magandang araw. Panibagong vlog po tayo guys. Matagal po ako hindi nakapag-upload kasi nagkakaroon po ako ng diferensya sa katawan, medyo sumama. Kaya nagpahinga muna ako. Pero nagpaalam naman ako sa amo ko. Pero habang andito ako sa bahay ko kasi medyo okay naman yung pakiramdam ko. Maglilinis muna ako guys. Testingin ko yung mga gamit ko. Kasi matagal na naka-stock to rito sa taas eh. Sige guys, mamaya i-update ko lang kayo. Ito guys, lilinisin ko kasi na-stock tong aircon. Tsaka itong mga gamit ko rito guys. Oh. Titestingin ko kasi hindi na nagamit ko guys, matagal na. Kasi yung ginagamit ko ron guys, gamit ng amo ko. Kaya hindi ako nagdala ng gamit doon sa trabaho. Eh, ngayon, pahinga muna dito. Pero malapit na po ako makabalik doon guys. Habang hindi pa, maglilinis muna ako dito guys. Ayan, sobrang kalat tong taas ko guys. Oh. Ayan, makikita nyo guys. Pero ngayon, testingin ko muna yung aircon guys kung gumagana. Sige guys, mamaya i-update ko kayo. Pero bago ang lahat, gagawa muna akong safety box guys kasi itong bahay ko hindi pa tapos, magulo pa sa taas, sa second floor. Yung wiring hindi pa naayos. Ngayon, gagawa muna ako ng ano para safety. Yan guys, simbolin ko muna yan guys. So ngayon guys, bubuksan ko muna guys bago natin lagyan ng power. Yan guys, sobrang dumi guys oh. Ano? Alikabok. Maalikabok lang guys. Pero hindi naman masyadong nagamit to kasi naka-stock na to dito sa taas guys.
So ngayon tapos na, isisirado na natin. Ngayon guys, titistingan ko na kung gumagana siya. Yan guys, gumagana paan guys, yung paan pa lang. Yan guys, ipapakita ko sa inyo kung gumagana siya, gumagana pa pala. Subukan natin kung malamig. Okay pa guys, malamig pa guys. Oh. Thermostat niya, number 3 lang nilagay ko. Saka sa low lang. Sa ano pala siya, sa wala pa sa low, ilagay natin sa low. Yan. Malamig na guys. Hindi pa kasi maikabit dito si second floor guys kasi wala man eh. Wala pa, hindi pa tapos eh. Kaya na-stuck. Testing natin mga 5 minutes o 10 minutes. Yan guys, oh, sobrang ano, kalat dito sa taas ko. Kikita nyo. Puro kala mo junk shop. Wala kasing tao din dito eh. Sa baba lang palagi yung tao.
Kala ko sira na guys, okay pa naman, no? Sa low lang siya nakalagay pero malamig. Kaya mahirap din umano ng mga gamit na hindi mo naman magagamit talaga, sayang lang. Ayan guys, tapos ko na na-testing. Gumagana pa siya guys. Yung ano naman, testing ko kasi inanuhan ng mga mabait yan guys. Lalo na itong mga welding ko guys, pinapasukan ng mga mabait. Lilinisin ko rin. Sige guys, mamaya i-update ko kayo pag-testing kung gumagana pa iba. Pinangangat-ngat kasi yung mga wire guys sa mga mabait. Ayan guys, mag-testing na tayo ng ilan sa baril kasi guys. Guys, yung iba guys, hindi ko pa na-testing kasi may nag-video okay, baka makipirahit ako. Titigil ko na yung pag-video ko. Yan lang muna na-testing ko guys. Ito namang tatlong welding guys, sigurado ko namang gumagana yan kasi wala namang ano yun. Pati yung cut off. Ayan guys, oh, tingnan mo yung second floor guys, parang junk shop, daming ano. Kakatao lang dito pag andito ako umuwi. Sige guys, hanggang dito na lang. Salamat sa mga viewer, sa mga subscriber. Salamat sa lahat na walang sawang suporta sa munting channel ko. Bye-bye!